Hello mga kabady, welcome back again to my YouTube channel. Unang-una po sa lahat ay nagpapasalamat ako sa ating Panginoon nga siyang nagbigay sa atin ng biyaya.
Ha?
At nagpapasalamat din ako sa aking mga bagong subscribers, mga followers ko sa Facebook at YouTube, no? At mga viewers din.
Ano kikik?
Salamat sa inyo nga pagtangkilik sa aking mga video. For today's video mga kabady ay nandito tayo sa Estaca, Pilar, Bohol.
Bigas.
So tawagin na lang natin itong Area 2. Kasi yung isa, last vlog ko, Area 1 yon.
Ano na sila?
Ito, tawagin ng Area 2. So dito mga kabady, nakikita nyo naman sa title, gagamitin natin itong kalabaw for landpreparation, yung pinakaunang gawin natin bago pinakaunang gawin natin sa landpreparation.
Ito lang yung Libertad. Ha? Oh. Mahid lang po
May ituturo akong para madali, efficient way na hindi mabagal ang makatipid kayo sa gasto kasi paspas ito, mabilis ito gamit itong kalabaw.
Na. Di ka na kuha gini bilin. Ah, na naman na. Ano ito po yung mga kuha na, baboy, ang mga okay.
So ayan, ano lang namin ng kalabaw, no? Pinapahinga lang namin saglit para syempre mag-relax yung ating kalabaw, kondisyon sa trabahong bukid. So ayan mga kabady. So ayan, tapos na yan mga kabady, no? Kasi nga ngayon ang init. No, kahapon umulan kaya maganda itong iararo ang kalabaw kasi galing sa ulan, pero ngayon naman ay uminit. So dito sa amin ay pag umaga mainit, pag tanghali uulan. So medyo malambot yung lupa, maganda siya bungkalin. So ayan mga kabady, no, napakataba ang ating kalabaw. So ito nga ang kalabaw mga kabady ay ito yung farmer's best friend. So dapat kung magsasaka tayo ay alam natin gamitin itong kalabaw kasi napakalaking tulong ito, especially sa ating sakahan. Pwede itong gamitin natin pang-araro kasi ang sipag nito. Napakasipag nitong kalabaw mga kabady. Noong ating mga ninuno, wala pang mga makinarya, ito lang ang ginagamit nila na pangbungkal ng lupa. Kung ano-ano pa, panghakot, pangsapil, ayan. Gamit talaga itong kalabaw mga kabady. So ngayon nga generation ay medyo yung mga tao na medyo konti na yung marunong gumamit ng kalabaw. Kaya kasi karamihan ngayon ay makinarya na yung ginagamit. Pero mas maganda pa rin ang kalabaw mga kabady kasi tingnan nyo mamaya, napaka efficient ito compare doon sa mga walang gastos. Kung sa iyo, meron kayong alagang kalabaw at i-train nyo lang ay wala kayong gastos sa pag-cultivate ng lupa. Oh, isa mag-rent pa kayo ng makinarya.
Ah, kane.
So ito na yung kalabaw natin. Papuntahin natin doon mga kabady sa kanyang daro.
Kane?
Yung sanga ang tawag dito sa amin, yung pang-araro. O ayan o.
Dili, pugong dili del.
Oh, matay sagbot oh. Ah, tiil eh. Kaila di tiil eh. Ya, wag.
Ayan mga kabady, ang sipag ng kalabaw, di ba? Pero sa nakikita nyo, meron niyang command. Di ba? Nakikita nyo kanina. So sa amin, sa aking kalabaw, yung do, forward yon, forward.
Kay matay po dire.
Ang what, stop. Ang D, atras. Ang TL, il, yung paa niya.
Uya, daruho no ne.
Kapag napakan yung panali niya, yung kanyang lubid.
Kaya role del kamo na daro del.
Yan yung command niya mga kabady, no?
Ha?
So, kapag sinabihan mo ng do, forward siya.
<laughs> Ha?
So, ayan mga kabady.
Da.
So, tingnan nyo naman ang kanyang work ng kalabaw, no?
Mao.
Oh, di ba? Ang na-cultivate talaga yung lupa. Kasi nga, oh, tingnan nyo, napaka-efficient talaga nitong kalabaw at ang sipag-sipag. Oh, ang bigat niyang dinadala ng kalabaw mga kabady. Oh, pero goods pa rin siya sa pagtatrabaho ng saka. Farmer's best friend talaga mga kabady. Ito lang, ito yung napakasipag na hayop na nakita ko na ginawa ng Panginoon para sa atin ng magsasaka. So ayan mga kabady, tingnan niyo naman yung kanyang agi, yung kanyang daro. So na-cultivate talaga yung lupa. Yung mga damo na inagian niya mga kabady, dinaanan, siniguradong malalantayan. Pero dito sa case natin mga kabady, gagawa muna tayo ng pilapil. So ganito ang paggawa ng pilapil mga kabady, no, para kasi nga kung i-direct nyo lang magpala kayo, yan.
Oh, uma dos kuan na.
Yung lupa, gahi, kanang, ano bang tawag nito?
Pero pa ni uwan na ara magbuhian eh.
Hindi mo mapapala kasi matigas yung lupa. Kung kaya't, dinaro muna namin yung kilid, yung kanyang gilid, para madali lang siyang palahin.
Ugma ni wa na pud ni. Di na pud ingani daruhon.
Oh, yan. Papalahin nyo yan mga kabady doon para yung pilapil mo lalapad tsaka tataas.
Sagbot, grabe ga.
Pag darating na yung ulan, ay siniguradong lalata na yung sagbot. Pag nalata na yung sagbot, may tubig na mga kabady, yung tractor na nabili natin ay atin yung gamitin.
Mo na sa mo ni rotibito din. Oh. Ha?
I-rotivate natin yun mga kabady. Maganda. So yan yung strategy namin dito para mabilis yung aming trabaho dito sa saka. Kasi nga kung yan, i-rotivate mo, pag walang yung hindi ka ano mataas yung pilapil, madali yung mawala yung tubig.
Aha, tunga.
So sayang yung bayad mo sa rotivator mo. Kasi nga mas maganda yung lupa na may tubig na i-cultivate mo, i-rotivate mo. O ayan, agian mo ng tractor. So ganyan mga kabady, no? Babalikan yan ng mga kabady, mga hanggang maano ito.
Daling mo tubig.
At pagkatapos yan ay may isa kaming kasama dito, ang trabaho lang niya ay tagapala. O, ganyan lang mga kabady.
Cultivator.
Yan yung isang way na itinuturo ko sa inyo na napakadali na ano para sa ating mga kabady dyan na baguhan pa lang sa saka or mga expert na. Kung may yung mga expert dyan na sa tingin nyo o okay ba tong ginagawa ko ay paki-comment lang. At sa mga baguhan, kung meron kayong mga katanungan dyan ay paki-comment din sa baba para masagot ko yung mga katanungan nyo. So ayan mga kabady, ganyan talaga yung kalabaw. At dyan, yung mga limpaw, limpaw yung tawag dito sa amin, no?
Kuan eh.
Yung ganyan. I-ano yan sa pilapil para humaba at lalapad. Tsaka yung mga damo, pwede yan natin gamitan ng mower mga kabady. Or di ba, ano na yun na natin, hagbasan gamit yung ano bang tawag doon? Panghagbas ng ano, damo. Yan. Yan mga kabady, no? Oh. Tingnan nyo ang kalabaw mga kabady. Kahit ang init, napakainit ng panahon na yan, ay go nang go pa rin.
Kapila di balikan nimo ni. Ah, kani tanan.
Sana all. Sana all lang tayo sa kalabaw mga kabady kasi ang sipag-sipag.
Amo ni imong tabang buak. Adi mo puma lagi.
Wala pa akong nakitang hayop na kagaya nito na napakasipag.
Kuno
Kung ganito, mag-land preparation, gamit. Napakagamit yung kalabaw. Kapag nasa harvest season na, ay magagamit pa rin natin. Panghakot sa mga palay. O, meron kayong mga palay na inani, pwede niyo yun i-attach yung balsahan, yung parang kargahan sa likod, parang Ford Raptors.
Ha. Gwapog abot sa tawana.
<laughs> At doon yung ikakarga yung mga ano, mga ano bang tawag dito, mga sako.
Basta daghan mga bes kay gwapog abot ang tag-iya. Pero tong imuha.
Napakasipag niyan mga kabady. Pero minsan habang tumatagal itong mga kabady, humihingal itong kalabaw. Kung kaya atin itong papahingahin mga kabady. Kaya nga hayop lang ito, napapagod, napupuyat. Kaya kinahanglan din yan ng relax. O, yung ginawa natin kanina, yung nasa putikan, yun. Gustong-gusto ng kalabaw yung maputik. Kasi nga, sa init naman ng panahon. O, tingnan nyo yung araw, ang tinggas.
Oh, siyempre, ano, swimming-swimming, yan lang. Kagaya rin ng tao, gusto ng beach kapag mainit. At ano naman, sa ibang usapan naman, so ating mga farm worker dito, no. So kinakailangan natin sila na alagaan din. Oh, kumpleto sila ng benefits, no, sweldo, special sweldo, no.
Oh,
Hindi natin na babaratin sila.
sanilas na nimo de. Yung ano sanilas butang ana.
So ang sahod nila ay nasa 400 pesos per day. Oh, yan ang kanilang sahod dito. So libre na yan sa pagkain. Oh, gasolina. So ayan. So ganyan talaga mga kabady. Kinakailangan natin na alagaan din ang ating mga trabahante para hindi sila magsisi sa kanilang mga amo. O para din mabalik-balikan tayo nila. Kaya na sa akin case ay inalagaan ko talaga sila mga kabady. So binibigyan ko sila ng tubig, pagkain, on time. Dapat on time. Kaya bibigay kayo ng pagkain. Kung tanghalian, 11:30, kumakain na sila. Kapag nagbigay ka ng alauna na sa tanghali, so magutom na, mapapasmo sila. Sa hindi naman ang sikat ng araw, madali itong mapapagod sila, no? So ayan mga kabady, no? Kailangan muna namin itong tapusin, no? So nood lang kayo sa vlog niyan mga kabady. Mamaya, doon yung tagapala natin. Yan yung kanyang assignment. So medyo nga mga kabady, mataas, malaki ang area na to.
Kanang gunan na ninyo del ibilin naman na tong kuan del nang ibilin na ninyo tong una.
Ang area 2 na to. Nasa 1.5 hektarya ang ano nito. Dalawa lang ang tao nakin mga kabady, no?
Kamay gasangat ato.
Pero ang sisipag nila, ang paspas nila mo trabaho.
Ato na butang.
Pero hindi naman natin iasa ito lahat sa kalabaw na pag landpreparation mga kabady. Gagamitan na natin ito ng tractor, mga makinarya. Kasi kawawa naman itong kalabaw kung siya lang ang mag-isa ano dito, land prep. So ayan. So kung meron kayong natutunan mga kabady ay yun, paki-subscribe na at pag-click ng notification bell. So panoorin nyo hanggang sa dulo mga kabady. So yan mga kabady, no, ito yung isang tao na ang assignment niya ay tagapala. Oh, ayan. Medyo mataas yan mga kabady. Kaya isang hektarya at kalahati. So madami yung pilapil. So ganyan yung trabaho, tingnan nyo. Kapag dinaro, ay nararo muna.
Dole, the Taiwanese.
Oh, dali lang palahin. Ang smooth ng pagpapala. Kung hindi yan inararo mga kabady, matagal. Oh, mahakot mo lang, pero mapala mo pero matagal.
Wa ko pala ato balikon na unsa.
Tendency niyan ay gasto. Lugi ka sa labor. So kung ganyan ang sistema mga kabady, napakadali.
Oh.
Oh, hindi hindi pa nahirapan yung ating mga workers, mga trabahante dito. So ayan, so dapat na ay bilis-bilisan niya mga kabady kasi ay malapit na tanghali. Oh, tanghali na jud. Kainan. Ay, ayan. Sikat naman ng araw, so dapat bibilisan niya ng pagtrabaho.
Bot jud mo gahapon jud.
So ang pangalan pala nito ay Ruli. So si Ruli pala mga kabady ay naghanap ng at meron kayong recommend ng mga Taiwanese dyan o mga American nga ano, mga sugar mom. So i-PM nyo lang siya mga kabady. So direct message nyo lang dito sa comment section. Ayan. Ito yung aming ano, aming sipag na ano, tigpala.
Oo. Green na. Mo ni gisprehan ni sila.
So marami pa yan mga kabady hanggang doon sa dulo papalahin.
Ah. Tulo.
So marami-rami din ito mga kabady, no. So kinailangan na siguro ay dagdagan natin ito. So mag-add tayo ng isang labor para mas madali ang ating trabaho.
Anda magpunod nga wa pay di na pa may simana pa kato sila nagpresidyo.
So ayan mga kabady, natapos na, tapos na ang kalahating araw, no.
Lahi pa wa pa. Wa welding ah.
So ayan, no, inandam ko na yung mga pagkain nila. So ayan mga kabady, no.
Na.
Chill lang kami dito.
Wa day sila laing gi abis day.
Ayan na yung kalabaw. So salamat sa panonood mga kabady, no, sa aking mga subscribers at sa aking mga followers. Ay sana meron kayong natutunan sa video na to. O sa aking mga subscribers at mga bagong mga viewers ko ay salamat sa inyo.
Ah, minus man tong mga harvester sila.
So God bless at magandang araw sa lahat. Ingat kayo palagi mga kabady. Bye-bye.